So ayan mga buddy, nakakuha na tayo ng mga male na koi red ears. At ayan nga, hindi tayo magsasawang mag-project, no? Hanggang sa maging red ears na lahat ng mga buddy. Ayan, pakawalan na natin. Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. So for today's video is Guppy Farm update tayo, part ano na ba? 25? Yun, part 25 na. And then, for today's video mga buddy is magsa-separate tayo ng mga albino guppy koi ribbon dun sa, tawag nito, sa aquarium. Kasi doon natin sila i-grow out. At doon na rin tayo mamimili ng mga pang-release natin soon. Actually, albino guppy koi red ears to mga buddy na mga ribbon. Anak to ng red ears. Andito, meron tayong mga non-albino dito. Ayan, oh. Ito, mga non-albino to na guppy koi. Medyo malalaki na. Ayan, tapos andito yung mga ribbon na jeans. Eto, sampulan ko kayo. Ilawin muna natin. Kuha tayo ng ribbon tulad nito. Ayan, oh. Ayan, ribbon to na jeans. So, kunin natin isa-isa. Kasi doon natin i-grow out sa taas. Dito. Ayan, meron tayong dalawa. Yung mga ribbon lang muna yung kukunin natin para ma-monitor natin kung magre-red ears talaga sila mga buddy. Kasi mga red ears to na anak. Ala! Nahulog. Hindi naman pala nahulog. Ayan o. Koi red ears. Mga ribbon lang muna yung kukunin natin. Ayan, medyo madami-dami din to mga buddy. Doon natin i-grow out sa taas. Sa aquarium. Siyempre, di pa natin sure no kung lalaki ito tsaka babae kasi di pa sila ma-gender. Pero at least, na-separate natin sila para maiwasan na mag-breed ng maaga yung ating mga koi. At maalagaan natin sila ng maayos doon sa taas. Ayan. At yun nga, i-post muna natin para hindi masyadong mahaba yung video. So, ito yung nakuha natin mga buddy. 14 pieces ng mga ribbon na guppy koi na red ears. And then, meron pa tayo doon sa cement pan. Kuha tayo. Dito kasi mga buddy is puro to ng ribbon. Kaya, <clears throat> wala tayong makuha na ribbon dito po kasi ito ng ribbon.
<clears throat> Siguro magse-select lang tayo dito ng mga male na red ears. Ipang breed natin dito sa mga ribbon natin na red ears mga buddy. So ayan, kuha tayo dun sa kabila sa cement pan ng <clears throat> ma-set up natin dun sa tank. Tara, wag na natin i-cut para mabilis tayo. Ayan, dito tayo. Teka lang, para mahulog yung cellphone ko. Cut muna tayo mga buddy. Ay! Kunin natin to. Dito tayo sa cement pan. Ayan mga breeder natin ng Guppy Koi. Kaya nakita niyo yan. Yung male na yan. Ayan, red ears talaga. See that? Or red ears. Ito naman, red ears din to. Kaso nga lang, hindi full. Hindi full yung pagka red ears niya. Ito, full red ears na female. Ayan. Tapos meron mga fry dito na ribbon tulad nito. Mga ribbon. Kunin natin to mga buddy. Para sabay na natin doon i-grow out. Ito din. Ribbon to. Ito female na to. Visible na to as female. Yan yung mga visible na female lang muna yung kukunin natin. Tapos yung mga male soon i-separate din natin. Ribbon ba to? Ribbon din. Okay, yan lang muna yung makukuha natin sa ngayon. Kasi yung iba, ito ribbon din to. Ito mga malalaki na. Tama na natin to mga buddy. Yung hindi gaanong kalakihan pa. Ito ribbon din to. Yun, oh. <clears throat> Yan lang siguro muna. Ito, malaki na kasi ito. Hindi na natin ito isama. Ito, malaki na ito. Huwag na natin ito isama. Tapos, sa susunod, kukuha tayo ng male dito na ribbon. Male na non-ribbon na red ears. Yan yung pang-breed natin dito mga buddy. Tara, punta tayo dun sa taas para ihulog natin tong mga red ears natin na koi sa aquarium. Tara! So, ayan mga buddy, transfer na natin. Unahin natin itong malaki. Ilagay natin dito sa taas. Ayan, para may kasama siya. Hey! Ito na yung mga female na kasama niya.
Oh, di ba? Tapos, ito mga maliliit. Pag-isahin na lang natin to mga buddy. So, lalagay natin dito para hindi mahulog. Ha? Yan. Kuha tayo. Lagay natin dito. Bang! Yo, solid. Ribbon. Albino guppy koi ribbon. So, hindi pa ma-gender ang male tsaka female. Kasi mag-change pa yung kulay nila after few months. Yan, hulog natin. Bang! Diba? Ganda! Hindi na lang, meron pang 6. Ito, yung iba kasi mga buddy is visible na. Ayun na natin to. Yay! Tapos, 4 na lang. <clears throat> Okay. Ito. Yun na. Oh, diba? So, hindi ko nabilang kung ilang piraso yun mga buddy. Pero ayan na sila. Itong medyo malaki, kunin natin to. Ilagay natin sa taas. Ito, ito, ito. So, maganda to. Male na, female na talaga. Sama natin dun sa taas yung mga malalaki. Dito natin ilagay. Yay! Oh, di nadagdagan sila ng dalawa. So, 5 na sila dito mga buddy. Ng ating koi red ears! Sana mag red ears na sila mga buddy para yun yung gagamitin natin pag breed. At imamas breed natin soon kung success yung ating project mga buddy. Di ba? Yan, so dito na natin palakihin yung mga koi red ears natin. Tapos meron pa mga bakanting tank dito. Lalagay na natin dyan yung mga non-ribbon na guppy koi. Tulad nito, mga non-ribbon. Pero pinag-iisipan ko pa kung ilalagay ko dun sa black box or dito sa ating aquarium. Ayan. So ngayon, punta tayo dun sa harap kasi i-clear out natin yung dun sa cement pan yung nilagyan natin ng Blue Dragon. At magpapalit tayo ng mga panibagong breeder mga buddy, no? Kasi yung mga natira doon is puro ribbon na lang na male. Tapos may mga natirang non-ribbon na female. Wala na akong ribbon doon na female. So maglalagay tayo ng mga panibagong breeders doon mga buddy. Let's go!
Gusto mo dito?
Asa?
Dito.
Pero, tago lang ko. Tapos dito mga buddy, yung mga non-ribbon natin. Kunin natin to lahat. Para, ha?
Para i-transfer natin dun sa cement pan. Medyo madami-dami din to mga buddy, mga non-ribbon. Dito na rin tayo kukuha ng mga red ears na male. Sakali lumaki na to sila. Tayo magse-select ng mga panibagong breeders ng koi red ears. Hopefully mapadami natin sila, no? Oh, di ba? Dami. So, pause muna natin para di masyado mahaba yung video. So, ayan na lahat yung nakuha natin mga buddy. Napakadami. Nasa mga 50 plus siguro to. Tapos, kunin na lang din natin tong nandito. Ayan o. Lipat natin to. Eh, lipat natin to. Gamitan na natin ng malaking fishnet para isang sandukan na lang. Oo. Hey. Isang sandok na lang yung ating red ears. Ano pang tatlo na natira. Alright. Ah, sumabit na talaga. Ayan na. So, ito na lahat yung na-harvest natin. Lipat natin dito sa cement pan. Of course. Dito mga buddy. Dito natin sila ihulog. Kasama yung mga non-ribbon na koi. Ayan. Sobrang dami. Alright! So, dyan na sila magpalaki sa mahabang cement pan na yan. Ayan o. Ganda ng quality ng tubig. Hindi na namin kinuha yung mga leaves kasi nagpapalinaw sila ng tubig. Hindi ko na rin sila ipon. Ang ginawa ko na lang kahapon is binawasan ko na lang ng tubig, mga kalahati. Tapos, narefillan natin ng stock water. Ayan, sobrang solid na yung ating mga non-ribbon na guppy koi. Ngayon naman, magta-transfer tayo ng ilang albino guppy koi dun sa planggana. So, tara, samahan niyo ako mga buddy. Let's go. Meron tayo nag-iisang planggana dito, nakaseparate. Dito natin ilalagay. Pero since nahulugan nga to ng mga kahoy ng mangga, kaya lilinisan natin. Huwag na natin sa siphon kasi malinis naman yung tubig. Nahulugan lang ng dumi ng kwan, ng kahoy ng mangga.
Yan, dito natin ilalagay yung mga non-ribbon na koi. Dito natin sila i-breed. Actually, yung tubig dito mga buddy is 4 days na to. So, malamang sa malamang safe na to ipalagyan ng isda. Alright. Tara. Lagyan natin ng halaman mga buddy. Ito na yung napili nating halaman. Water Sprite. Kuha pa tayo. Yung malalaking water sprite. Huwag na natin lagyan siguro ng hornwort. Yan na lang siguro. Kapalan na lang natin ng water sprite para di makain yung mga fry ko sakaling mga anak dito. Yan. Yan mga buddy. Ayos. So tara, kuha tayo ng mga panibagong breeders ng non-ribbon na albino guppy koi, red ears. So tara mga buddy, manghuli na tayo ng albino guppy koi na non-ribbon. Ito isa. Kuha tayo mga magagandang klase. Ito yung mga matataba. Pangalawa. Kuha tayo ng 10 female. 4. Ay, 5. Ito. 6. Tapos ito matataba. 7. Ayan, pang 7. Ito, pang 8. 9. Ay, wag ka nang umalis. 9. At isa na lang. Isa na lang kulang mga buddy. At ito, pang 10. Ay! So, ayan yung ating albino guppy koi. Diba? Napaka-solid. Yung iba, red ears na.
Hanap tayo ng mga male na red ears. Yan yung pang-prepare natin dito mga buddy. Okay? So ayan mga buddy, nakakuha na tayo ng mga male na koi red ears. At ayun nga, hindi tayo magsasawang mag-project, no? Hanggang sa maging red ears na lahat to mga buddy. Ayan, pakawalan na natin. Alright! So dyan na sila. Hanggang sa maparami na sila dyan mga buddy. Hopefully na gustuhan nila yung lagayan nila para hindi sila mamatay. Ayan, so far so good naman. Naan na lang natin konti yung aerator para hindi masyadong maalog yung tubig. Yo. So dyan na sila mga buddy. Hanggang sa makakuha tayo ng maraming male na red ears and female. So, yun lang mga buddy. Kung nag-enjoy kayo sa video, don't forget to like, share, and subscribe. Bye! Fish out.